Hello, hello mga kaayos. Ari naman ta karon sa bago na tong apps mga kaayos, no. Uh, ari na eight one one na tong uh, coins mga kaayos. Uh, subukan natin maglaro mga kaayos, no. Uh, paki-subscribe yung YouTube channel ko mga kaayos, no. Uh, makapili lang kayo dyan doon ng mga gifts mga kaayos. Uh, ito, tingnan na natin mga kaayos. Ito, nakita na natin. Uh, pwede natin i-click dyan mga kaayos para madami na yung mga coins. eight one one pala yung coins natin mga kaayos, no. Ito, ito, uh, try natin. Go lang ang go lang mga kaayos, no. Pag dumating na yan ng one hundred percent mga kaayos, uh, may ibibigay yan ng ano, coins ng mga kaayos. Uh, tulad pa rin yun sa ano, sa Crazy Dog mga kaayos, no. Mga coins pa rin ang ibibigay nila. Eh, bali convert lang pa rin sa ano, sa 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 pera. Pwede naman natin gamitin doon na uh, dito, GCash or Paymaya. Pwede siya mga kaayos, no. Uh, pwede na kayo mag-register mga kaayos. Wala naman itong bayad. Uh, free apps naman to mga kaayos. Alright mga kaayos, no, malapit na tayo. Uh, ninety-six percent na. Uh, libre lang ito mga kaayos. Habang nang go nang go mga kaayos, may, may dumadating naman yung mga coins o makapera kayo dito mga kaayos. Libreng apps to mga kaayos, no. Libreng libre, walang bayad to. Uh, maglagay lang ako dyan ng ano, uh, link mga kaayos. Alright, akong i-on mga kaayos para accept sa ating mga Android mga kaayos, no, atong apps nga Regina dulaan ginato mga kaayos. Alright, balik ta mga kaayos. Na, ito na ito mga kaayos, ari. May seventeen thousand three hundred mga kaayos ang waiting processing na to mga kaayos, no. Snake pala yung ang games na ina-open natin mga kaayos. Uh, ang oh, mga kaayos. Pero yung coins natin mga kaayos, mga one five coins mga kaayos, ay convert tayo ng pera. Mayroon yan sa mga five pesos o ganun mga kaayos. Na, pero okay naman lang yung mga kaayos kay hindi naman yung masyado katagal. Uh, mabilis lang ito na. Kaayos sa uh, bagong advertising nila, mga i-open ka dyan, mga stone, ganun, o mga games pa dyan mga kaayos. I-play, play lang kayo dyan. Uh, may ibibigay yung mga ano, coins. Alright mga kaayos, medyo loading tayo mga kaayos, no. Ah, uh, willing pala dyan mga kaayos, no, wala naman tong bayad. Uh, maglagay dyan, uh, maglagay ako dyan ng ano, uh, invite. Uh, pwede kayo mag-register, wala naman tong bayad mga kaayos, no. Alright, medyo tagalan mga kaayos.
Alright. Mahirap kasi dito sa amin mga kaayos. Uh, ang hirap talaga ito. Malayo ang signal. Kailangan mo pumunta ng bundok. Uh, yung video ko dyan, no, nakalagay dyan na kasama ko yung asawa ko. Ayun. Bundok talaga amin. Wala pang kuryente. Uh, punta lang kami sa, no, sa bundok para kailangan naman ng signal mga kaayos. Alright, continue lang mga kaayos. Continue lang. Ah, ito kasi kailangan namin mga kaayos kasi ang hirap dito sa bundok. Walang hanap buhay lang. Ah, mga kun kunting taniman lang mga kaayos. Ang tagal. Alright. Open on account mga kaayos. Ah, pwede na tayo maglaro mga kaayos, no? Ah, bale, ano ba to? Tulad ng color games mga kaayos ito. First time ko kasi maglaro mga kaayos. Hindi ko alam, may quota pa lang tong one two mga kaayos. Kailangan makuha natin ang target na one two. Ito na mga kaayos. Alright, mabilis lang. Double touch lang tayo mga kaayos, no? Double touch. Yan. Ah, three hundred thirty pa lang. Yan, four hundred ten, five hundred. Hindi ko kasi alam mga kaayos kapag mag mahulog yon or hindi mo matas matouch, uh, malaki pala yung coins ibigay. Yan. Touch lang, touch lang. Kasi ako hindi ko alam kung ganun pala. Yan. Yan, di. Yan, di. Mali tuloy yung makuha kong coins mga kaayos. Yan. Ubos na lahat. Kulang mga kaayos. one thousand thirty lang nakuha kong mga kaayos, no? Ha. Sundan nyo lang ang susunod kong mga video mga kaayos. Maraming salamat.